Magandang araw sa iyo. Ako si Lex.
At ako naman si Vera mula sa PH Trending Business News Podcast Show.
At nandito na naman tayo para himayin yung mga kaalaman mula sa mga materyales na binigay mo sa amin.
Oo, at ang tatalakayin natin ngayon, Lex, ay yung mga pundasyon. Paano ba talaga magsimula ng negosyo?
Tama. Mukhang alam mo, ang dami kasing hakbang, 'di ba? Pero susubukan nating gawing malinaw to para sa'yo. Simple lang.
Okay, ang pag-uusapan natin based sa mga gabay, halimbawa, galing sa SBA sa US, pati na rin sa business.gov.au sa Australia.
Tsaka iba pang insights na kasama dun sa materyales mo. Ang goal natin, mabilis pero malaman na pag-unawa sa proseso.
Exactly. Kasi ang pagnenegosyo, hindi lang to basta, may idea ako, may proseso talaga yan.
Oo, may planning, desisyon sa pera, tsaka yung mga legalities kailangan sundin.
At ang nakakatuwa nga, mapapansin mo, parang pare-pareho yung core steps kahit galing sa iba't ibang bansa or source.
Yun nga eh. So, ano yung pinakauna? Para sa akin, yung market research. Kailangan mong suriin talaga yung idea mo.
Tama. Sino ba yung customer mo? Ano ba talaga yung kailangan nila? May kulang ba sa market?
Tapos, sino yung kakumpetensya mo? Anong ginagawa nila? Malakas ba sila? Saan sila mahina?
Dito rin papasok yung tanong na, ito bang naiisip mo pang negosyo ba talaga o parang hobby lang?
Mahalaga yon kasi iba yung usapan sa taxes niyan, sa legal. Dito mo malalaman kung may puwang ba talaga.
Oo, at maraming guides tulad nung sa SBA, sinasabi nila madalas dito nagkakaproblema yung mga nagsisimula.
Bakit daw?
Kasi tinitingnan lang kung gusto ng tao yung idea, pero hindi masyadong nasusuri yung competition. Parang ganon.
Ah, gets ko. Okay, so after market research, anong kasunod?
Pagkatapos mong masigurong okay yung idea, gagawa ka ng business plan.
Ah, yung mapa ng negosyo.
Oo, parang ganon. Paano mo itatayo? Paano mo patatakbuhin? Paano lalago?
Akala ng iba para lang to sa panghihiram ng pera, no?
Hindi lang. Importante to para sa'yo mismo. Guide mo to sa decisions mo everyday.
So ito yung nagbibigay direksyon, parang ganon.
Para focus ka lang sa goals mo.
Tama. Kahit alam mo na, maraming distractions or pagsubok,
Pero syempre, hindi naman to nakasulat sa bato.
kailangan flexible din.
Oo, dapat handa kang mag-adjust, pero kailangan meron kang panimulang strategy.
Okay, makes sense. Ngayon, eto na, yung pinaka-importante para sa marami, pera.
Ah, yes. Funding.
Kailangan mong alamin yung startup costs mo, lahat ng gagastusin bago ka pa kumita.
At saan mo kukunin yung pondo? Yan ang malaking tanong.
Sarili bang ipon? Yung bang tinatawag na bootstrapping?
Pwede. O utang ka ba sa bangko? Merong nga loans dyan like yung mga sinusuportahan ng SBA.
Oh, baka grants. Yung hindi na kailangang bayaran.
Meron din yan pero syempre may requirements. Pwede ring investors or crowdfunding.
Importante rin yung break-even analysis, di ba?
Oo, para alam mo kung kailan ka tabla. Yung kita mo, sakto lang pambayad sa gastos.
So, hindi ka palugi pero hindi ka pa rin kumikita. Tapos, every peso after nun, tubo na.
Exactly. Ngayon, punta tayo sa legal side. Medyo technical to pero super crucial.
Yung business structure?
Tama. Ano ka ba? Sole proprietorship, ikaw lang.
Kung saan lahat ng utang ng negosyo, parang utang mo na rin personally.
Oo, yun yung sole prop or baka partnership kayo.
O corporation, o yung sikat na yon, LLC, Limited Liability Company.
Mahalaga yan kasi halimbawa sa LLC or corporation, hiwalay yung yaman ng negosyo sa personal mo.
Ah, so kung malugi yung kumpanya, protektado pa rin yung bahay mo, ganon.
Generally, oo. Unlike sa sole prop. Malaki ring epekto niyan sa buwis mo tsaka sa personal liability mo.
So, dapat talaga pag-isipan mabuti kung anong structure ang bagay sa'yo.
Oo. Tanong nga dyan, naintindihan mo ba yung mga responsibilidad ng bawat isa?
Tapos, kasunod niyan yung pagpaparehistro na.
Yes. Register mo yung business name mo. Kumuha ka ng tax ID.
Tulad ng EIN sa US or ABN sa Australia. Para sa tax purposes yun, di ba?
Tsaka yung mga lisensya at permit, eto, nag-iiba-iba to eh.
Depende sa business mo tsaka sa location mo. Kailangan mong i-research yan.
Tapos, isang practical tip, Lex, na madalas makalimutan.
Ano yun?
Magbukas ka ng hiwalay na bank account. Para sa negosyo lang talaga.
Ah, oo nga. Para hindi magkahalo yung personal mong pera tsaka yung sa business.
Mas madali ang accounting niyan, tsaka pag-aasikaso ng buwis. Napaka-importante niyan.
Okay, gets. Ngayon, hindi lang naman produkto o serbisyo ang negosyo, di ba? May iba pa.
Meron pa. Kailangan mong bumuo ng brand mo.
Pangalan, logo, website.
Oo, tsaka yung dating ng negosyo mo. Paano mo ito ipapakilala sa target market mo?
Ano yung gusto mong maalala ng tao pag narinig yung brand mo? Yung promise mo sa kanila?
Tama.
At para protektahan lahat yan, yung brand mo, yung operation, yung puhunan mo.
Ito na yung business insurance.
Exactly. May iba't ibang klase yan. General liability, professional liability, kung may empleyado ka, workers' comp.
Para may safety net ka just in case may mangyaring di maganda.
Oo, para sa peace of mind mo na rin.
Ay, grabe. So, in summary, parang ang dami talagang kailangan asikasuhin, ano?
Oo, isang komprehensibong proseso talaga siya. Mula idea, plano, pera, batas, hanggang sa brand at customer.
Maraming gumagalaw na parte, pero bawat isa, importante para sa pundasyon.
Tama. So, para sa'yo na nakikinig, ano ang ibig sabihin nito lahat?
Ipinapakita nito na oo, maraming hakbang, mukhang overwhelming sa simula, pero kayang-kaya to.
Lalo na kung may tamang paghahanda ka, may kaalaman ka. Yung pag-unawa mo dito sa mga napag-usapan natin na galing din sa mga sources tulad ng SBA at business.gov.au.
Malaking bagay na yan. Unang hakbang mo na yan papunta sa tagumpay ng pinapangarap mong negosyo.
At bago tayo magtapos, paalala lang sa ating mga listeners kung nagustuhan niyo itong pagtatalakay natin.
Pakiclick naman yung follow button at i-share nyo na rin to sa mga kaibigan o kakilala ninyong maaaring makinabang din.
Oo, malaking tulong yan para mas marami pa tayong abot na gustong matuto tungkol sa pagnenegosyo at personal finance.
Okay, at bilang panghuling iiwan naming palaisipan sa'yo, yung business plan mo, sabi nga natin, guide lang yan.
Pero ang mundo ng negosyo pabago-bago, di ba?
So ang tanong, gaano ka kahanda na i-adjust yung plano mo? Hindi lang para sa mga problema, kundi pati sa mga biglaang oportunidad.
Magandang tanong yan. Pag-isipan mo yan.
Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.
See you next time.